Hi guys, ayan. Nakaupo dito ang Inday at ang inyo <laughs> aking amo. Namili tayo. Ay naparami. At iyan pa ang ating mga binili kung ano-ano. Dahil wala na tayong kakainin, eh di kailangan mamili. Pag ganitong nasa bakasyon, ay ako ang, oh, siya daw, sasama daw.
Pamili tayo.
O sige, saluta. <laughs> Ah.
Ciao.
Malamig na din eh. Pero hindi naman kalamigan kasi t-shirt pa kami suot. Nilagyan ko lang siya sa likod para hindi lamigin. Uh, pero ang ganda ng likod, oh. Ang ganda ng view. Ayan. Nag-uumpisa na talagang lumamig kahapon. Mas malamig. Nakakagol pa ang aking amo. Ay shit, mamaya ako na ulit kayo i-update. Ito yung buhay ng Inday, ng O F W. Magandang tanghali. Ayan, andito na tayo sa bahay. Ito yung ating mga binili. Maglakad ka ng dalawang oras, mamimili ka pa. Ang babibigat na bigat. May ito pa. Pero binili ko na. Ayan, pang mabilisan, salad. At saka, lutong manok, pakpak ng manok. Kasi four euro ito. Ay, three euro. Ari ay. Ano punti ni? Dalawang peraso tigay sa amin ng amo. four euro. May nakita ko four euro. Kalahating kilo ay lulutuin ko pa. Ay late na. Ay di yan na lang ang luto. Ayan. Tsaka itong gulay. May ano ito yung, ewan ko ang tawag din. May legume. Paro. Walang sawang kamatis. <laughs> Ayan. From gatas. Tortellini. Apragola. Yogurt. Itlog. Ganyan kabigat. Yogurt sa kanya. Mozzarella. Toothpaste. Kabigat. Sa totoo lang. Dado. Pipino. Sa Inday yan. Prosciutto. Avocado. Dalawang tubig. Isang natural at isang frizzante. Ganun kabigat. Ito ay one point five. Ito ay dalawang litro yata. Are. Ay, ang bigat. one point five din. Di tatlong ano. Bali siya tatlong litro. Nasa balikat ko. Aray, kalahating kilo na yata. Abay, isang kilo. Isang kilong mahigit. Ay, sa kainaman na. Oo, ay siya. At ayan ang ating kakainin. Nabuhay na tayo ng oven. Ng papainit. Tapos cloudy. Thank you for watching, guys.